Bago tayo magsimula sa ating chapter, pwede ba ninyong pindutin ang like button para makita ko kung ilan ang nagbabasa sa ating update na ito. Maraming salamat. Kinben Book 1, Chapter 6. Hindi makapaniwala si Ricky nang mabasa niya ang kanyang pangalan sa bulletin board ng school nang ito ay kanyang puntahan. Ang inakala nga niyang imposible ay nangyari na nga. Siya na wala talagang experience sa paglalaro nito ay isa na ngang varsity player ng kanilang paaralan at sa darating na CBL ay kasama siya. Congrats pre, lupit mo, winika ni Andre na kasama niya ng oras na iyon. Tapos nakipagkilala pa siya kay Mika. Ay, wika naman ni Mike sa kaibigan at binunggo-bunggo pa niya ito gamit ang balikat. Nagtawanan tuloy ang tatlong kaibigan ni Ricky dahil doon. Sa pare, mukhang pupunta ka mamaya sa court after ng classes natin, wika naman ni Roland. Ganoon na nga, hindi ako makapaniwala mga pre. Nakapasok nga ako, yes. Tila nga ng sandaling iyon lamang na-absorb ni Ricky na siya talaga ay napili. So paano ba iyan? Ililibre mo kami? Natatawang tanong ng tatlo. Napangiting ewan naman si Ricky. Gaya ng dati, nagtitipid pa rin ang binata. Bibili ako ng sapatos sa linggo. Sapatos na panlaro ng basketball, wika ni Ricky sa mga kaibigan niya. Uy, pasama kami. Bulalas ng tatlo kaso. Tila ba sinadya ng pagkakataon? Naalala ng mga ito na may kanya-kanyang lakad nga pala sila ng araw na iyon. Saturday pre? Tanong ni Andre kay Ricky. Dahil kung sa ganoong araw ay masasamahan niya raw ito. Parang hindi pwede. Alam ko may practice ang team every Saturday. Iyon ang narinig ko dati. Sagot naman ni Ricky na hindi sigurado pero pakiramdam niya ay tama siya. Ay oo nga, halos sa ibang schools din. Nasabi dati ni ate sa akin. Iyon naman ang naisagot ni Andre ng mga sandaling iyon. Kaya ko na namang mag-isa mga pre. Hindi naman ako mapili sa sapatos. Natatawang sagot ni Ricky. Kaso, duda ang tatlo kasi ni minsan naman ay hindi maka-sports ang binata. Baka raw pangit at madaling masira na sapatos ang mabili nito. Pagkatapos ng huling klase noong hapon ay diretso kaagad si Ricky sa court ng school. Malayo pa lamang siya ay naririnig na kaagad niya ang talbog ng bola. Hindi niya alam pero tila musika ito na humahaplos sa kanyang pandinig.
May mangilan-ngilan nga ring nanonood doon. May ilang naka-uniform pa nga ang nasa kabilang side at nag-aagawan ng bola. Pagkatapos naman ay titira mula sa malayo ang makakakuha noon. Minsan ay nagkakayabangan din sila at may sasalaksak pa sa ilalim ng basket. Nang makarating si Ricky sa court, ay tila may kung ano naman ang nagaganap sa kabilang side sa mga players ng varsity. Kilala niya ang may hawak ng bola, si Kier iyon, ang kasama niyang tryoutis na nakapasok din tulad niya. Siyempre, inaasahan na rin naman niya iyon dahil maganda ang ipinakita nito noong linggo. Maki Romero, hinahamon kita ng one-on-one. Bulalas ni Kier at narinig iyon ng halos lahat na naging dahilan upang mapatingin sila rito. Wala pa noon si Reynan na captain ng team at si Coach Eric. Hindi pa rin sila kompleto noon at ang ilan sa mga varsity players ay inudyukan din nga si Romero. Pare, subukan mo nga. Alam ko backup iyan sa dating school niya at alam kong malakas ang isang iyan. Galing siyang CU. Napanood ko rin iyan noong tryout. Wika ng player na iyon. Ganoon ba? Sige, go ako. Kalmadong sagot ni Romero na nakuha pang tingnan si Kier Cunanan. Siyempre, kilala niya naman talaga kung sino ito dahil nakalaban na nila ito. Kapag natalo kita, Romero, gusto kong ako ang maging starting shooting guard sa ating dalawa. Okay ba sa iyo yon? Nakangising tanong ni Cunanan na kumpiyansang matatalo niya ito. Sige ba? Pagkasagot ni Romero ay seryoso niyang pinagmasdan ang humahamon sa kanya. Ang mga nasa court ay napalabas na rin mula sa loob. Seryoso na nga nilang hinintay ang mangyayaring laban. Go Bebe Romero! Bulalas ng isang maliit na grupo ng pinaghalong babae at binabae. Sila ang hindi nawawala sa bawat practice at game ni Maki Romero. Unang maka-score ng 11, sambit ni Cunanan at pagngisi naman ang isinagot ni Romero. Narinig na nga agad sa buong court ang pagtalbog ng bola. Dumepensa kaagad si Romero habang si Cunanan ay binabaan naman ng dribbling. Pinatalbog niya ito ng mabilis at pagkatapos ay pinadaan sa pagitan ng dalawa niyang binti. Iniiba ni Cunanan ang direksyon ng talbog ng bola upang hindi ito mabasa ni Romero. Ngumisi na nga si Cunanan at kasunod noon ay tumakbo siya sa kaliwa ng kanyang defender. Sumunod agad si Romero sa kanya. Alalay lang naman ito sa pagdepensa dahil baka biglang mag-crossover ang binabantayan niya. Isang biglang tingin ang ginawa agad ni Cunanan sa bumabantay sa kanya. Pinatalbog nga niya pakaliwa ang bola at sumunod naman si Romero sa kanya. Huli ka! Sambit ni Cunanan at kasunod noon ay mabilis siyang nag-drive ng bola sa kanang bahagi ng defender niya. Nakalusot si Cunanan dahil sa semi-fake dribbling na kanyang ginawa. Nilampasan na niya si Romero. Kampante rin siya sa ginawang iyon, ngunit nang pinatalbog niya ang bola ay hangin na lang ang kanyang nahawakan. Napalingon siya sa likuran ng makarinig ng pagtalbog ng bola.
Hindi niya napansin ang mabilis na kamay ni Romero na biglang sinundot pabalik ang bola bago pa man ito tumama sa kanyang kamay. Steal. Ako naman, sambit ni Romero at nagtilian ng mga fans nito dahil sa steal na ginawa niya. Tumakbo si Romero pakaliwa at sumunod kaagad ang bahagyang nainis na si Cunanan. Kasunod noon ay hinila ni Romero ang dribbling pakaliwa. Alam ko na yan, nakangising sambit ni Cunanan. Alam niyang crossover ito, kaya iniharang niya ang kanyang katawan pakanan. Ang huling nakita na nga lang ni Cunanan matapos iyon ay ang kaunting pagngisi sa kanya ni Romero. Dire-diretso lang ito patungo sa ring dahil walang crossover na naganap ng oras na iyon. Pinagmukha lang ni Romero na siya ay ko-crossover para linlangin ang kalaban. Isang magandang tunog ng nahalit na net ang narinig ng lahat dahil sa paglampas ng bola rito matapos ang libreng layup na ginawa ni Romero. Automatiko ring nagtilian ng mga fans niya dahil doon. 1-0, wika ni Romero at inihanda na niya kaagad ang sarili para sa depensa. Hindi mo na ako maiisahan, sambit naman ni Cunanan at isang mabilis na jump shot ang biglang binitawan niya. Isang napakagandang tunog ng net na nahalit ang narinig din sa buong court matapos pumasok iyon. Ngumisi pa si Cunanan sa kalaban pagkatapos niyang lumapag sa harapan nito. Hindi na masama, sambit ni Romero at nasa kanya na muli ang bola. Pinatalbog niya ito ng mabilis. Katulad ng ginawa ni Cunanan, isang mabilis na jump shot din ang kanyang ginawa. Hindi mo ako maiisahan, sambit naman ni Cunanan na tumalon para i-block ang tirang iyon, pero nagulat siya dahil hindi pa pala umaangat ang paa ni Romero. Nginisian siya ni Romero nang makita ang pagkagat niya roon. Doon ay tumalon na rin ito at bumangga ang katawan kay Cunanan na nasa ere pa. Kung may foul ay matatawagan sana si Cunanan. Bumagsak nga sa sahig si Kier at pinagmasdan niya ang nakatayong si Romero na sinundan ng pagpasok ng bola sa basket. Pinagbigyan lang kita, kampanteng sambit ni Romero na bahagyang ikinainis ni Cunanan. Nagpatuloy nga ang laro hanggang sa 10-5 na ang score. Tuwang-tuwa lalo ang mga fans ni Romero dahil isang shoot na lang at panalo na ito. Si Kier naman ay tagaktak na ang pawis at hinihingal dahil sa pagod. Isa pa, na kay Romero pa ang bola ng oras na iyon. Tatapusin ko na ito, sambit ni Romero. Doon ay sumugod na nga siya sa basket. Sinabayan siya ni Cunanan at sabay silang tumalon sa ere. Hindi ka makakalusot, sambit ni Cunanan. Iniharang nga agad niya ang kanyang kamay sa bolang nasa kanang kamay ni Romero.
Kampante namang ngumisi si Romero. Doon ay mabilis niyang iginalaw ang kanyang kanang kamay habang nasa ere at inilipat sa kaliwang kamay ang bola. Napawaw ang mga manonood nang makita iyon. Maging si Cunanan ay nabigla rin at huli na nga rin siya dahil gamit ang kaliwang kamay ay ipinasok ni Romero ang bola sa basket. Bumagsak si Cunanan at si Romero ay nakatayo naman matapos iyon. Ilang segundo nitong pinagmasdan ang natalong kalaban at pagkatapos ay naglakad na siya papunta sa kanyang gamit upang uminom at punasan ang pawis sa katawan. Lupit talaga ni Romero, ang star player ng team. Si Ricky naman ay natulala na lang sa napanood. Siya na walang kaalam-alam kundi dribbling ay magiging kakampi ang magaling na players na sina Romero at Cunanan. Siguradong bangko ako sa team. Natatawa na lang siya sa sarili. Doon ay napatingin siya kay Kier na halatang pagod na pagod sa nangyari dahil hindi pa ito tumatayo mula sa pagkakaupo sa sahig ng court. Nilapitan kaagad ni Ricky ang binata. Pre, ang galing ninyo. Talented talaga kayo. Wika ni Ricky sa binata. Alam niya ang kaibahan niya sa mga ito. Ang kaibahan ng magaling maglaro sa tulad niyang sumubok lang. Tumayo si Kier at tinalikuran si Ricky. Dumiretso na rin ito sa kanyang gamit para uminom ng tubig at para punasan ang katawan niyang pawisan. Ito ang araw ng practice ni Ricky. Ipinakilala na nga siya sa mga players at mukhang kay Kier lang interesado ang mga kasama niya. Hindi rin siya pinasali ng coach sa laro sa loob ng court bagkus ay nasa tabi lang siya habang nagdi-dribble ng bola. Pasensya ka na Ricky dahil sinabi mo ngayon ka lang nakaranas ng tunay na paglalaro, basics ka muna. Sabi sa kanya ni Coach Eric at alam ni Ricky na mabait ito. Napatango na nga lamang siya habang nasa tabi ng court. Para kay Mika. Ito na lang ang nasabi niya sa sarili para lumakas ang loob. Napansin nga niyang may ilang mga nanonood na pinagtatawanan siya kaya parang nahiya siya sa ginagawa niya ng sandaling iyon. Ang araw ay lumipas at dumating na nga ang araw ng linggo. Ramdam pa ni Ricky ang pananakit ng kanyang katawan dahil sa tuwing hapon na practice. Minsan nga ay pinapatakbo lang siya ng kanilang coach. Minsan naman ay dribbling. Tuwing umaga nga ay gumigising din siya ng maaga para mag-jogging. Palakasin mo ang stamina mo, wika ni coach sa kanya. Naisip niya namang tama iyon kasi hindi naman talaga siya sanay maglaro ng matagal. Medyo dumami na rin ang kanyang kain sa bahay dahil sa pagod pagka-uwi sa hapon. Ni hindi pa nga alam ng magulang niya na isa siyang varsity player sa school. Ang kabilib-bilib pa kay Ricky, hindi niya pinapabayaan ang kanyang pag-aaral. Nananatili pa rin siyang nangunguna sa klase sa mga exams at quizzes. Okay na siguro ito, wika ni Ricky matapos isuot ang medyo may kalakihan sa kanyang blue t-shirt na may malaking designs sa likod at harap. Nakasuot din siya ng pantalon na maong at lumang sapatos. Doon ay isinuot na rin niya ang sombrero niyang itim na may disenyo ng kung ano sa harapan.
Kung reader ka ng kwentong ito at hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, pindutin na ang subscribe button para mas maraming kwento ang iyong makita rito. Kung titingnan ay parang bata ang estilo ng pananamit ni Ricky para sa edad niya, pero hindi naman siya mahilig pumili ng damit na susuotin kaya wala siyang pakialam dito. Nag-spray rin siya ng pabango sa katawan at doon ay lumabas na ng kwarto. Nagpaalam siya na may bibilhin lang sa bayan. Dala niya ang 1,000 piso na matagal lang nakatago sa kanyang damitan. Iyon ay matagal na niyang ipon na pinabuo lang niya sa tindahan. Kinukuha lang niya iyon kapag may gusto siyang bilihin. Sumakay na nga siya ng tricycle at bumiyahe ng halos kalahating oras bago makarating sa bayan. Bumaba nga siya sa harapan ng isang malaking tindahang kulay asul. Unitop ang pangalan noon. Alam niya kasing mga mura ang sapatos doon. Pagkapasok ay diretso agad siya sa bilihan ng sapatos. Iba't iba ang kulay at designs ang naroon. May mga pangporma, mayroon ding gawa sa balat at may mga panglaro. Hindi nga lang siya makapili ng oras na iyon. Iniisa-isa nga niya ang bawat sapatos na makikita at madaraanan ng kanyang mga mata. Hinawakan niya ang mga ito at pagkatapos ay itatapat sa paa. Napakamot na nga lang siya ng bahagya sa ulo dahil hindi niya alam kung ano ang okay. Ricky? Kaso nabigla na lang ang binata nang may magsalita mula sa kanyang tabi. Boses ng babae iyon. Paglingon nga niya ay nakita niya ang isang babaeng naka-black dress. Ang ganda ng ngiti nito sa kanya. Hindi ito isang anghel dahil ate ito ni Andre. Ate? Andrea? Muntik nang matameme si Ricky at bahagyang nahiya dahil nagandahan siya sa nasa harapan niya ng oras na iyon. Anong ginagawa mo rito? Tanong ng dalaga. Nga pala, congrats, napili ka raw sabi ni Andriano. Dagdag pa nito na nakangiti pa rin sa binata. Parang nahihiya naman si Ricky dahil doon. May mga kalalakihan din kasing nagtitingin ng mga paninda ang napatingin sa kanilang dalawa ng oras na iyon. Salamat nga pala ate. Humahanap ako ng sapatos na magagamit ko sa laro. Wika ni Ricky na napapayuko na lang dahil sa kaunting hiya. Napatingin si Andrea sa mga sapatos sa paligid at pagkatapos ay tiningnan niya si Ricky. Pangit dito. May alam akong mura pero magaganda at matibay. Malalambot kasi ang swelas kapag dito, winika ng dalaga. Wanna try? Dagdag pa nitong tanong habang nakatingin sa kaibigan ng kanyang kapatid. Nahihiya talaga si Ricky sa dalaga pero naisip niyang mabuti na rin siguro ito dahil may makakapili ng sapatos para sa kanya. Sige ate. Sumang-ayon si Ricky at naglakad na sila palabas.
Nga pala, Ricky, pwede favor? Biglang sinabi ng dalaga habang sila ay nasa may entrance na. Ano yun ate? Tanong ni Ricky. Stop calling me ate. Nagmumukha akong matanda. Isang taon lang naman tanda ko sa inyo ni Andriano. Natatawang sabi ni Andrea. Sige ate. Eh, tinawag mo pa rin akong ate, bastos ka. Sorry, at Andrea. Yun, nice. Kapag inate mo pa ako, huwag na kayong pumunta sa bahay. Dagdag pa ng dalaga at natawa silang dalawa. Dinala ni Andrea si Ricky sa ukayan ng mga sapatos. Napakaraming sapatos doon at lahat ay matitibay. Hindi man brand new, pero halos lahat naman ay branded sa tamang halaga. Anong kulay ng uniform ninyo? Ito. Kinuha ni Andrea ang isang branded na sapatos na red at black ang kulay. Ang tigas ng swelas nito at kakaunti lang ang gasgas. Okay nga iyan. Kinuha ni Ricky at sinukat. Saktong-sakto. Komportable rin sa paa niya. Tingnan mo sa ilalim niya, nandyan ang price. Wika ni Andrea. Tiningnan naman agad ni Ricky ang ilalim noon. 1,200, wika ng binata. Kulang ang budget ko, 1K lang ang meron ako. Dagdag pa ni Ricky. Nginitian naman siya ni Andrea at kinuha ang sapatos. Ako ang bahala. Pinuntahan ni Andrea ang tendero ng mga sapatos sa gilid. Manong, good morning. Bati ni Andrea, nanginitian pa ang lalaking may edad 40 pataas na. Oh, Suki, ikaw pala iyan. Natawa na lang si Ricky nang marinig iyon. Dito pala bumibili ang dalaga madalas. Tinawag kasing suki ito. Napangiti si Ricky na kahit may kaya sina Andrea ay hindi ito katulad ng iba. Simple pa rin ang mga ito kagaya ng kaibigan niyang si Andre. Kuya, lagi naman akong nabili rito. Pwede bang 600 na lang ito? May halong lambing na tanong ni Andrea. Si Manong naman ay natawa sa ikinilos ng dalaga. Huwag namang 50% off suki. Napatawa tuloy ang ilang namimili nang marinig iyon. May gasgas na Manong oh. Sabay turo ng dalaga sa gilid at may kaunting scratches ngang makikita roon. Natawa tuloy lalo si Manong. 700 Manong, para namang others pa kayo niyan. Sabi pa ni Andrea habang nagpapakita sa tendero ng isang magandang ngiti. Eh para kanino ba iyan? Ngayon ka lang yata bumili ng sapatos sa panlalaki dito ah. Si Ricky naman ay nagpatay mali siya pagkarinig noon. Para sa friend ko po, varsity ng Sisa. Wika ni Andrea na hawak-hawak pa rin ang sapatos. Friend? Sisa? May school bang ganoon dito? May halong biro na tanong ni Manong. Ricky, pumunta ka rito. Tawag ng dalaga sa binata at pumunta nga ang nahihiyang si Ricky rito. Friends ba? Baka boyfriend? Biro pa ni Manong at napangiti pa nga ang ilang namimili. Hindi po Manong. Sagot agad ni Ricky at napatawa si Andrea.
Si, friends lang kami Manong. Ano Manong? 700 na lang? Sa sunod marami akong bibilin sa inyo. Sige na Manong. Wika pa ni Andrea na may halong pagpapakyut sa tendero. Napabuntong hininga na lang si Manong sa kakulitan ni Andrea, kaya napapayag din siya nito sa huli. Si Ricky hindi maiwasang mapangiti dahil parang ang mura noong sapatos, kahit second hand lang kasi ay halatang matibay talaga ito. Nagbabayad na nga si Ricky nang may marinig sila mula sa likuran. Manong, nasa na iyong black and red na sapatos dito? Hindi ba sabi ko ibabalikan ko yun ngayon? Napalingon si Ricky doon. Nakita niya ang isang matangkad na binata. Nakasuot ito ng plain shirt at mukhang bagong ligo dahil sa wet look na buhok. Naku Rio, hindi ko yata narinig kahapon nabili na. Wika ni Manong sa dumating. Nabili na nila. Itinuro ni Manong sina Ricky at Andrea na tapos na niyang masuklian. Manong naman! Nilapitan ng lalaki si Ricky. Nagmukhang bansot si Ricky dahil sa six-footer na binatang ito. Napatingin pa ang lalaki sa kasama ni Ricky at nabigla ito. Andrea? Yes, ako nga. Kami ang nakabili ng sapatos na trip mo. Wika ng dalaga at napahawak ito bigla sa balikat ni Ricky. Dahilan upang mabigla ang binata. I see. Nakangiting wika ng lalaking iyon. Pinagmasdan pa nito si Ricky at natawa. Okay, nice taste Andrea. Yuyuko sana si Ricky dahil parang nilait siya ng lalaking iyon pero naalala niya, malaki na ang naitulong ng dalaga sa kanya. Huminga siya ng malalim at lakas loob na hinawakan ang kamay ng dalaga. Tayo na Andrea, winika ni Ricky na ikinagulat ni Andrea. Si Manong naman ay napangiti na lamang at ang binatang nakablack ay natameme na lang dahil sa nangyaring iyon. Pagkalabas nila ng tindahan ay dali-dali silang lumakad at nang makitang malayo na sila mula sa bilihan ng sapatos ay binitawan kaagad ni Ricky ang kamay ng dalaga. Doon na nga siya tinamaan ng hiya nang mapagtanto ang kanyang ginawa. Sorry, sorry, nahihiyang winika ni Ricky. Nope, okay lang iyon. Bakit ka nagsosorry? Nakangiting winika ng dalaga kay Ricky. Ricky, thank you. Nakangiting sinabi pa nga nito. Ha? Para saan? Tanong ni Ricky habang naglalakad sila. Si Rio, siya ang first boyfriend ko noong first year ako sa CU. Matagal na kaming wala kaso nitong mga nakaraang months, nagpaparamdam na naman siya. I broke up with him kasi hindi ko gusto ang attitude niya. Mayabang siya at babaero. Iyon pa naman ang ayaw ko sa lalaki. Noong nanliligaw lang siya mabait. Tumagal kami ng 6 months at ayon, end. Tsaka kahit magparamdam siya, wala na. Paliwanag ni Andrea na seryoso namang pinakinggan ni Ricky. Okay lang iyan. Gusto mong kumain? May tira pa akong 300. Ililibre kita dahil ang galing mong tumawad. Nakangiting alok ni Ricky. Hindi nga niya napansin pero nang itanong niya iyon sa dalaga ay hindi siya nakaramdam ng hiya.
Sige, pero don't treat me, may pera ako. Napatawa pa ang dalawa at humanap na nga sila ng makakainan. Nga pala, inform lang kita Ricky. Si Rio ay varsity player ng Southwestern College. Iyon lang, I'm sure magkikita kayo noon. So good luck. Nang marinig iyon ni Ricky, ay napalunok naman siya bigla. Naalala niya kasi ang sinabi ng kanilang coach kahapon. Next Saturday, magkakaroon tayo ng practice game laban sa Southwestern College.